Sa ngayon po kasi ang sabi ng COMELEC, 160 party list ano ho, ang PPD ho, binigyan na po ng pahintulot o accreditation na lumahok sa party list system election. Kapag ho ganito karami ang party list na ito, gaano po kahirap sa inyo pong panig na busisiin po ang bawat nominado nitong party list na ito?
Challenging po siya kasi nung nakaraang election cycle, kung matatandaan mo, Ted at DJ Chacha, 177 yung ating mga sinuri na party list group, at batay sa aming pag-aaral noon, at least 70% ay bahagi ng political dynasty o kung di naman bahagi ng malalaking negosyo tulad nung na-interview nyo kanina, may dubious advocacy, may connection sa gobyerno o sa militar, may mga incumbent official na tumatakbo bilang party list nominee, o kaya naman ay may court cases or criminal charges, or particularly yung implicated sa PDAF scam. Yun yung focus namin noong 2022 party list race. Kaya you can be assured, Ted, na pag-aaralan namin ng mabuti ito at nagpapasalamat kami na as early as now, eh, ginagawa mo rin yung ganong klaseng advokasya, yung pagpo-profile para, well, to some extent, papagaan yung trabaho <laughs> namin. At saka syempre, mabilis na naisisiwalat sa publiko yung mga bagay na dapat malaman as early as now, even without the need for consolidating everything about the 160 or so party list groups na tatakbo po.
Opo. So, sir, sino po ang katuwang pa po ninyo dito at gaano karami ang inyong mga tauhan dahil napakahirap nga isa-isahin po itong mga taong ito at yung talagang pagsiguro po no, sa ating ilalantad na impormasyon sa katauhan ng mga bawat nominado.
Meron naman po kaming mga pool of volunteers mula sa iba't ibang sektor, sa simbahan, sa information technology, sa akademya, na willing na magtrabaho. Noon pong Lunes,
Naghahang lang po.
General Assembly, ay sorry po,
Okay, go ahead, sir. Opo, opo. Medyo naghahang yung ating internet. Sige po. Nung pong, opo.
nagkaroon po kami nagkaroon po kami ng General Assembly noong Lunes at isa rin po yon sa mga pinag-usapan namin yung
Opo.
para masigurado na mailalabas namin ang mabilis yung aming pag-aaral po.
Okay. Sige, sir. So, ito hong pag-aaral natin ano po sa bawat nominee na ito, may effect ba dito? Paano po ang ating detalye dito? Kasi ginawa ng 10 ng COMELEC para nga maiwasan na yung, di ba, yung pong <laughs> resignation ng buong lima.
Opo.
No, kung sakasakali nga po na may mga sumisingit na magiging nominado kaagad ng mga winning party list group. Kapag ho ba 10 hanggang ilan lang po ang ating pong vetting dito?
Siyempre po, yung ang mangyayari sa party list race, isa lang talaga yung pipiliin, yung iboboto, at batay sa batas, hanggang tatlo lang. Kasi 2% isang upuan, 4% dalawa, and 6% ng total votes cast for party list group ay tatlo. Yun na yung pinaka-maximum po niya. Siyempre, may bentahe na alam natin kung sino yung nasa order na yan ng mga party list nominee, pero yung crucial po dyan ay tatlo. At ngayon, mas stricto na po yung comment
Opo.
nakaraang election cycle hinggil sa withdrawal and substitutions. Kaya more or less, yung first three, yun yung may posibilidad na maupo ho sa kung sakaling makuha nila yung 6% of total votes cast.
Opo, sige po. So, kasi nga kung 10 ito na isa-isahin, mas ang dami, ang laki pong trabaho niyan, ano po. So, opo po.
Tama po.
So we focus perhaps on the first five or first four or first three?
Opo, tama po yan. Pero sa bahagi ng Kontra Daya, we try to err on the side of caution and we will try our best to profile lahat po ng 10. Kasi alam mo naman sa politika, anything can happen at baka <laughs> mamaya eh, may makita na namang lusot or loophole in such a way that there will again be last minute withdrawals or substitutions, lalo na kung naramdaman ng mga party list group na sila ay makakakuha ng isang upuan. Yun po yung nangyari nung nakaraan eh. Nung malapit nang maproklama yung ilang party list group, eh, bigla na lang nagkakaroon ng substitution, and then for all you know, mga bahagi ng political dynasty ang siyang sumisingit para mag-substitute dun sa mga nag-withdraw.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.